What's up? Good morning. So, welcome back again sa ating munting channel. Yan. So, Jom Fish on TV. So, dito naman tayo sa kusina ngayon, mga idol. Yan, mga kajum. So, luluto muna tayo ng ano. Kasi magpa-boodle fight na naman si Madam. Yan. So, last day na kasi ng ano, ng mga OJT. Kaya kailangan ano, may foods. Yeah. So, ito, nagluluto tayo. Meron dito ano yan, talaba. Yan, so ito, mayroon dito tahong. Yan. Tahong tayo dyan. Yan, tahong. Then yung meron adobong manok. Kaya, mainit. Yan, so yan. Luto naman muna tayo ngayon. So, shoutout pala kay ano, Alton's TV. Mega love shoutout sa iyo dyan, Master Alton's TV. Kid Tambayan na Marino, yan. Emigov Channel, yan. Thank you so much din po. Yan, shoutout din po sa inyo. Yan. At Kalangaray Channel TV yan, mega love shoutout din. Yun, saka kay Ma'am Clapariola Line TV, yan. Mega love shoutout sa iyo, ma'am. So, ito, yan. Yan, so, may konting salo-salo na naman kami rito. Kaya nagluto na naman si Jumfish. Yan. So, ay katulong ko dito kanina si Apong Marina saka si ano, si Janet Roy.
Paano masabi?
So, yan. Eh, yan na lang din naman ang lulutuin natin. Kaunti lang naman yan. Yun, oh, may dumating pa. Oh, yan. Oh, yun, oh, oh, oh. Paano mo nasabi? <laughs> Ito, kunwari. Mama, babay.
Nakita mo yung talaba.
Ha?
Nakita mo yung talaba.
Talaba, oh, eh, pinakita ko niya. Tignan ko lang konti. Yan. Para, ano, may ibang ano tayo ba? Kagulo. Wala pa yung dalawa, no?
Wala pa.
Siguro namili pa yun. Dadalhin bukas.
Ha?
Namili siguro yun, dadalhin bukas.
Oo. Bibili ng ano, yung mga chichirya.
Di ba may chichirya na doon?
Meron na ba?
Oo, doon, oh, sa Kinder.
Andiyan na? Oh, may kulang pa yun.
Oo.
Naka-ready na ba swimming trunks mo?
Wala, shirt lang po.
Ha?
Shirt lang po. Baka mga hanggang alas 3 lang tayo dun.
Oo.
Wala dati. Nasa ba yung ano? Hindi, walang. Hindi mo nalagyan ano?
Na.
Wala akong sili.
Oo nga pala, sili sabi ko kaya gisa mo.
Sili.
Eto. Ano kulang? Sili?
Sili. Sili na lang. Wala naman ano eh. Kasi na, mama niyan. Yung shoutout pala sa ano, sa Balingbing Tiksay Fishing. Balingbing Anglers. Yan, Kabingwit Anglers. Yan, shoutout pala sa inyo yan. Yan, so hanggang dito lang mga master, mga idol, mga kajom. Bye-bye!